Nagpunta na sina Angelica Panganiban kasama ang kanyang pamilya sa Siargao para doon ganapin ang kanilang kasal April twenty, twenty twenty-four.
Go, Naruto! Run! Go, go! Naruto, paano, paano, Naruto? Go, run!
Sa Manila Airport pa lang, masaya na si Bibi Bean na naglalakad at may bitbit itong laruan. Kasama niya naglalakad ang kanyang pinsan.
Naruto, paano, paano, Naruto? Go, run! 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 Ayun, no, Naruto, nakaganon yung kamay. <laughs>
Dumating sila ng Siargao tatlong araw pa bago ang kanilang kasal dahil marami pa silang aayusin doon. Pero meron na ring mga ilang mga kamag-anak at kaibigan na nakisabay sa kanila papunta doon. At nagkatuwaan sila at binigyan din nila si Angelica ng bridal shower party. Tuwang-tuwa naman si Angelica na napaka-blooming sa kanyang white beach attire. Maaga na rin dumating si Cherry Pie Picache na siyang naging tulay para magkakilala sina Gregg Homan at Angelica Panganiban.
Ano naman siya? Cheers, cheers na naman siya. Hindi siya iinom. Hindi siya iinom. Si Miss Pan.
Nandoon na rin si Kim Chiu na isa sa mga best friend ni Angelica Panganiban.
Ah, taray! Oh, laban na laban! Ang magtita!
Nagkatuwaan naman sila kasama si Angelica habang nagpapapicture at may ilaw ito sa baba.
Dapat dito, Mi. Mi dito, wait lang, wait lang.
Masyado maputi, i-warm nyo naman.
Warm it!
Kumpleto na rin ang mga best friend ni Angelica na sina Bella, Kim, Maxim, Glaiza at dumating na rin si Ann Cortez. Cuteness ganap naman ni Bibi Bean habang tuwang-tuwa sa kanyang mini swimming pool.
Ay, ang ganda ng vest mo ako. Thank you, happy. Tawag ka ni, ni Dada mo.
First time dental clinic visit ni Bibi Bean at napaka-hyper ito sa loob at gustong-gustong maglaro.
High five, Mama. High five, Mama. High
At behave naman ito at nakiramdam habang nililinisan ang kanyang ngipin.
First dental visit for Bean. Alright, keep it there, Doc. Wow, very good, Bean. Wow. Ah,
Samantala, pagkatapos ng bridal shower ni Angelica Panganiban sa Siargao, nagkaroon naman ng welcome dinner party.
Forever na din ako. Iba ka na.
Iba na.
May plus one na.
Bisperas ng kanilang kasal ni na Angelica Panganiban at Gregg Homan, Friday night, April nineteen, nagkaroon ng welcome dinner party.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all
Bago nagsimula ang party, nagkaroon muna ng photoshoot ang dalawa. Nagsimula sa taas ng cottage.
Hear me out. It's all the things you never show.
Pagkatapos bumaba sila at sa labas naman nagphotoshoot.
I want you to know.
Looking away. Yeah, nice. And bitaw.
Bitaw daw. Ayun.
Napakaganda at gwapo nilang dalawa. Makikitang excited na sila sa nalalapit nilang kasal kinabukasan.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk.
Halatang kinikilig si Angelica habang tinititigan ito ni Gregg Homan dahil naka-smile ito.
Never show. There are the things.
Rumampa muna saglit si Angelica Panganiban at finiflex ang kanyang suot na white dress.
Here comes the bride. Oh. Mm, mm.
Naglalakad na ang dalawa papasok sa venue at para simulan na ang party.
Here we go, turning all the wrongs into right.
Unang nagsalita si Angelica Panganiban at nagpapasalamat ito sa lahat ng dumalo.
Maraming maraming salamat. Naging family na namin kayo and now our, guard, our guiding light on our marriage. You've seen me through my darkest and saddest.
Tawanan ng lahat dahil sa sinabi ni Angelica na sa kabila ng lahat ng pagsubok ay umabot siya sa kanyang wedding era.
Walang judgment. Kita nyo naman, umabot ako sa wedding era ko.
Dahil nagtawanan ng lahat, tuloy nalito na si Angelica kung ano na ang susunod niyang sasabihin.
Short and sweet. Nasaan na ba ako?
Ginulo kasi natin eh.
Ano? Alam din namin, syempre napagod ang iba dahil
Lalong nagtawanan ulit ang mga tao dahil sa sinabi ni Angelica na English word.
So, yes, galing pa sa biyahe. So, hoping everyone can feel the place and the vibe of this weekend's festivities. Sa amin!
Emosyonal naman na nagbigay ng speech ang nanay ni Angelica Panganiban.
Nak, thank you sa lahat ha. Deserve mo lahat kung ano mang nangyayari sa'yo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita.
Naiiyak na ito kaya nilapitan ng anak at niyakap niya.
Wish ko na lang sa pang-apo.
Lumapit naman kay Angelica Panganiban si Doktora Ivy at nagbiso-biso sila.
Ba yan? Yes! Kagandahan! Me! Naglalabasan ng mga, mga ano, sexy. Sexy na.
At hinahayaan na lang muna nila si Angelica Panganiban na nakaupo na sa lamisa na makakain ito dahil nagugutom na.
Pakainin niyo natin ang...
Oh, she's starving.
Nagbigay naman ng toast ang mag-asawang doktor kay Angelica Panganiban. Napakaganda at gwapo naman ni na Juday at Ryan na dadalo din sa kasal ni na Angelica at Greg.
Forever na din ako. Iba ka na. May plus one na!
Super nag-enjoy ang lahat sa pa-welcome dinner nila Angelica at Greg at nakasuot sila lahat ng white.
May plus one na! Forever, forever.